Magandang umaga mga guys. Tanghali na naman tayo nagising. Tayo magpapakulo ng tubig kasi magtitimpla tayo ng kape. At papasok sa trabaho.
I try to reach you, I can't hide.
Pagkatapos, kala mo may trabaho eh, no? Yun pala, ako'y magtitimpla ng kape.
How strong the feeling when we dive across the ocean of my mind.
Isa sa akin, isa sa partner ko. Kaso naalala ko, hindi kami magkabati. Kaya ako na lang titimpla ng sa sarili ko. Kasi pag ipinagtimpla ko siya, hindi niya rin naman iinumin.
Healing with soul. My senses intensify whenever you and I would dive across the ocean of mind, but in the end I drown.
Kasi nga, galit siya sa akin. Kaya wala akong magagawa. Saklap, no? O kaya naghanda ako ng makakain.
You push me down.
Kaya nilagyan ko ng palaman yung tinapay. Isa sana sa kanya at saka sa akin. Kaso naalala ko, galit pala siya sa akin. Kaya wala akong magagawa. Ako na lang kumain mag-isa.